Hello guys! Bakit hirap makipagtalik ang babae pagkatapos manganak? Una, dahil sa hirap ng proseso ng panganganak, dahil may hiwa at tahi sa perineal area, madalas nagiging traumatic ang pakikipagtalik after giving birth. Masakit, mahapdi, minsan parang torture. Kaya nagiging dahilan ito ng tension sa mag-asawa. Marami ring babae ang nag-iisip na kailangan nila ng tightening treatment para bumalik ang confidence at closeness nila sa partner. Ikalawa, panahon ng breastfeeding. During this stage, nagkakaroon ng tinatawag na temporary menopause. Bumaba ang hormones kaya nagdudulot ng pagkatuyo, pamumula, hapdi at minsan pati postpartum depression. Kapag chine-check ng doktor, madalas makikita na manipis at sensitive ang balat sa genital area. Kaya after manganak, sobrang importante ng careful consultation at tamang guidance, lalo na pagdating sa married life at intimacy. Solution with JOKO Aesthetic. Dito sa JOKO Aesthetic, meron kaming tinatawag na Tightening Combo with H I F U Rejuvenation para muling pasikipin at pasiglahin ang intimate area. Nakakatulong ito sa pagluwag at paglaylay ng vaginal area after childbirth. At ngayon, may fifty percent off promo sa aming combo package. Tightening labiaplasty para sa pagbawas ng labia minora at tightening and perineoplasty para sa pag-ayos ng perineal area. Kung interested ka, iwan lang ang iyong phone number sa message para makontak ka agad ng aming doctor for a private at confidential consultation.